Saan kayo, sir? Saan kayo galing dati? Pandacan po. Tay kayo po. Parañaque. So, iba from Manila, meron po from iba-ibang probinsya. Ang Lancaster ho, ang pinakamalaking subdivision sa buong General Trias. Dito sa atin sa General Trias, isang pamilya lang po tayo. Irregardless kung kayo ay dito pinanganak, dito nag-aral, dito nagtrabaho, o dito piniling manirahan, iisa lang po tayo rito. Walang second class citizen po dito. Ang tinatanggap ng isa ay tatanggapin po ng lahat. Kaya dito po sa General Trias, kayo po ay sigurado na hindi mapapabayaan.
Nagpapasalamat ako kay Mayor Dondon Ferrer sa binibigay na pambili ng gamot. Maraming salamat sa inyo.
Salamat po, Mayor, sa binigay mo biyaya. At pandagdag din po at pangbili ng gamot dahil nasa ospital si Daddy Roberto Abayan. Marami pong salamat ulit, Mayor.
Umasa po kayo na hindi po dito nagtatapos ang mga programa po natin sa mga senior citizens. Dahil po sa pamamagitan lamang po ng mga ganitong programa ay higit po namin na ipaparamdam sa inyo ang tunay na pagmamahal ng lokal na pamahalaan po sa inyong lahat.
Kay Mayor Luis Junjun Ferrer, sa pagkakataong ito na kami dinalaw dito sa Lancaster at kay Vice Mayor at kay Congressman Ony Ferrer. So pinasasalamatan na po namin sila sa ginawa nilang ito tulong sa amin, lalo na po ngayon at nagbibigay na ng payout ng yearly allowance. Sa mga senior citizen po, kami rin po nagpapasalamat at lubos po kaming nasisiyahan, ano? Kaya po kami lubos na nagpapasalamat sa ating pamunuan ng lungsod ng General Trias.
Salamat sa maagang pamasko.
Kahit ho putal lang ang budget ho natin, pinipilit ho natin kasama ang Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Joyce at lahat ng Team Gentry, kasama si Congressman Oni, pinipilit po namin ibigay yung the best na serbisyo po para po sa inyo sa abot po ng aming makakaya. Siguro, maagang pamasko na ho namin ito sa inyo. Maliit na halaga. Pero sana ho ay sa ganitong paraan maiparamdam namin po na kayo'y mahalaga sa amin.